Tingnan. Ayan o. Tingnan. Wala na din yung pasa.
Hindi na ano.
Oh, konti na lang.
Yan guys. Konti na lang yung paga niya. Hi guys! Good morning! At ngayon kakagising ko nga lang. At ito, ito ang itsura ng puyat na puyat sa live. <laughs> Iba naman natulog ng alauna. At napachika. Diyos ko, ang, ang dami talagang nanonood kapag nagkukwento ko, no? Umaabot ng one K eh. Ngayon ay maaga kaming gumising at may nagpunta na nga din, nakatok sa akin. Dahil nga kami ngayong araw ay pupunta sa Carmona, Cavite para ibalik yung anak ni call center at ipahilot. Update ko kayo mamaya guys sa loob ng rescue kung ano namang kaganapan. Hindi ko alam kung makakasama si Manuel ngayon. Parang hindi yata kasi nga maaga daw yung alis. Kaya kami na lang munang apat. Mag-ayos muna ako. Wait guys. Guys, isi-share ko lang sa inyo yung mga bag na nabili ko from Legacy. Talaga namang nasa yellow basket yung mga bag na nabili ko. Napakaganda talaga, leather. At talagang meron pa talaga siyang baybayin guys. Ayan, may lock siya, double lock. Malalaki din yung pitak niya. May iba't ibang color siyang available. Disakbit siya. Ito yung pangalawa kong na-order. Talagang may baybayin dyan. Nakaukit. Ukit na ukit dyan. Leather. Madaming pitak. Ayan. Ayan, ganyan, napakaganda. May iba din siyang kulay guys. Sa mga mahilig magsakbit dyan, para yung mga gamit nyo ay nandito sa harap nyo. Yung baybayin niya, ukit na ukit din. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung mga quality ng bag nila. Tatlo na yung nabili ko at may balak pa talaga akong bumili sa susunod. High quality talaga at matibay. Magbibihis na nga pala ako ngayon dahil nga paalis na kami maya-maya. Ang suot ko nga pala sa aking ulo ay pag natutulog kayo, kung ang buhok nyo may taglagas, ito ang gamitin nyo, napakaganda. Nakakaiwas talaga siya manlagas yung buhok. Ito nga pala yung suot ko dahil naranasan ko ang banas doon. Hindi na nga din ako magja-jacket dahil nga nung last time na nag-jacket kami, daig pa namin nasa Egypt. Napakabanas pala. Kaya naman umorder na kayo. Diyos ko, thirty-nine pesos lang nasa yellow basket. thirty-nine pesos lang. Kaya dalawa na ang in-order ko kasi mura pa. Yan, nakain ako guys. Call center. Abalang abala guys sa pagkain ko. Mag-hi ka naman sa vlog ko.
Hi guys, good morning.
Hindi ko masyadong dadamihan ang kain ko dahil alam ko mahuhughog na naman ang buong pagkatao ko doon sa loob ng rescue.
Malamang yan, pilipit na naman.
<laughs> Si call center din, ayan. Talagang alam na niyan eh, ano ang atay niyan inapunta sa liig.
Guys, pilipit na naman yan mamaya.
<laughs>
Di, hanap ng C R, kaganyan. Na C R.
Tinatang si call center. Ay, hindi yata titigil hanggat ako hindi natatapos kumain. Ano na naman?
Diyos ko. Bumili na ng sige, hindi pa bumili ng kape. Hindi na ako matapos-tapos sa pagkain, guys. Anong kape?
Moka.
Bunso.
Moka.
Kaganyan ang mga, mga mamimili. Maaga ma-high blood eh. <laughs> Magaling.
Manang-mana kay Tiyo eh.
<laughs> Bumili na ng ano, hindi pa idinamay. Magaling, ako'y nabibitin eh. Guys, naisip ko na si daddy kung magpatakbo dahil pang may emergency dialysis na isusugod sa ospital. Kaya naman nagsuot ako ng hair cap dahil alam ko ang buhok ko magigibusang sang at buhaghag na naman. Tumigil nga pala kami muna dito sa Sambat para bumili ng bonete. Napapakita ko sa inyo kung ano yung bonete ha. Napakasarap ng isawsaw sa kape tuwing umaga. So guys, ito yung bonete na tinatawag namin. Bilog na mabigat kasi siksik na siksik yung laman niya. Hindi na pag-aano.
Ayan oh. Tima. Wala na din yung pagka.
Hindi na ano.
Oh. Konti na lang.
Yan guys. Konti na lang yung paga niya.
Medyo si...
So guys, nakarating na kami ngayon dito sa Carmona, Cavite. Siyempre, suot ko tong bag. <laughs> Ayan. Sa mga magtatanong kung saan ko nabibili yung bag ko, from Legacy. Lalagay ko sa yellow basket. Pwede siya belt bag. Pwede din siya dito sa balikat. Order na kayo guys kung ang asawa niyo ay laging umaalis. Tricycle driver guys. Siyempre, kakain muna sila ng bonete. Ayan. Lunod na lunod na ako guys. Sa sobrang sobrang bilis ng rescue guys. Pauwi na kami ngayon at muntik na ako ma mabaligtad sa rescue. Dahil doon sana ako uupo. Lilipat sana ako doon para sumandal. Aba, nabuksan ng pinto ng rescue. Muntik na humataw sa kotse. Ngayon, itinali na namin. Ayan. Para hindi na nabubuksan siya ng kusa, oh. Sira na kasi. Hindi siya naglalak kasi sira na. Nabubuksan siya ng kusa kaya nilagyan na namin ng straw. Kung ako'y doon nakasandal, wala. Nagabang ako sa labas.
Nasirang ni.
Nasirang li. Nasirang lip sana. After nga pala naming manggaling sa Carmona at nagpahilot siya. Andito kami ngayon sa may lawa ng Taal sa Tambayan. Siyempre maglalomi kami, gutom na gutom na kami, ililibre muna namin si Kuya Oka ha. Thank you so much nga pala sa, res- sa Help in Motion ng Barangay Boot. Kasi nagamit ulit namin siya galing sa Carmona. Thank you so much guys and God bless us all.
Tama na ito ah.
Bye-bye guys. End ko na tong video. Ingat palagi.
Parang may pagsasandot pa ng puwet eh.
Ayun guys, nakauwi na kami.
Ay, gamitin mo rin din kay
Ibigay mo kay Dapa at siya ang pagsaklayin mo.
Kaya ako'y hirap na hirap eh.
Diyos ko! Pagkaganari ang iyong tagapangalaga, nakalak pala ang wheelchair. Kaya pala hirap na hirap magtulak.
Sisirain eh.
Sira, nakalak pala ang wheelchair. Magaling.
Pag galing.
Hilo eh. Bago makauwi, hilo.